Top five Ghosts Caught on Tape. Ghost in the Kitchen. Nagugulat na lang ang morning crew sa isang restaurant kung bakit tuwing papasok sila, lagi na lang magulo at madumi sa kitchen. At first, they thought gawa ito ng evening crew na hindi naglilinis at hinahayaan lang na makalat sa kusina bago umuwi. So they decided to check the C C T V and they were horrified with what they saw.
I came in the morning, there was coconut all over here, there was peanuts over there. So all I did was watch a little bit. So just watch that area.
Mm-hmm.
Why? Why would it go so far? Why would it not just fall down there?
Just out of nowhere, bigla na lang nahulog ang ilang bagay na nakapatong sa lamesa. Hindi ito simpleng nahulog lang dahil mukhang itinulak ang mga ito ng may puwersa. Sa nidiskubre nila, tiningnan nila kung may kakaiba pa silang makikita. And surely, hindi sila nagkamali.
So right, it's two fifty-three.
Mm-hmm.
So I was like, oh, let's get a different view. Let's go here. But the thing is, in the morning, you just see the, the here and the peanuts. And I was like, okay, well, I'll check it. But let's go a whole hour in advance, just in case. You're watching?
Mm-hmm.
Make sure you're watching the whole thing. Did you see what moved?
The trash can?
The trash can moved.
Isn't that crazy? Let's go back to two. Oh my God, right? So later on, I'm gonna search it and see if somebody
Kinumpara nila ang footage sa ibang anggulo from two fifty-three A M to three fifty-three A M. Makikita na nagbago ang pwesto ng trash bin sa kusina kahit wala naman ng tao sa loob ng mga oras na yon. Is it the work of a ghost? Kaya kung nagtatrabaho ka sa restaurant, huwag mo agad isisi sa night crew kung madadatnan mong madumi ang kitchen. I-check mo muna ang C C T V dahil baka multo ang may gawa nito. Reality Slip. Lagpas alas diyes ng gabi, papauwi na si Art sa kanilang bahay. Just a few more turns and meters away from his home, he noticed something strange and he can't explain what happened.
Guys, look. There's no one here. No one in this corner. Look at this. <clears throat> Still, nobody here. Look at my left camera.
Pagliko niya, makikita mo na wala namang tao sa daan. Ngunit pagdating niya sa dulo ng kalye, bago siya kumaliwa sa daan, bigla na lang lumabas ang isang lalaki sa tabi ng kanyang sasakyan. As if he just popped out of nowhere. Kapansin-pansin din na wala itong mga daliri sa kaliwa niyang kamay. Sabi ng iba, he could be a ghost that tragically died in that crossing. But what do you think? Is he a ghost that is still wandering from the place where he met his final demise? Or is it just another glitch in the Matrix? Ikaw na ang humusga. Abandoned Hotel. Inimbestigahan ni Binchu ang isang haunted hotel sa Kashiwa City, Japan. Pinayuhan na siya ng mga lokal sa lugar. Kapag pumasok ka sa hotel na to, you will be cursed. Ang hotel ay inabandona noong two thousand nine matapos magpakamatay ng mag-asawa na dating may-ari nito. Ang sabi sa kanya ng mga tao, naninirahan pa din ang kaluluwa ng mag-asawa sa hotel at may balita pa na mas malakas ang pagpaparamdam ng mag-asawa sa dati nilang kwarto. Sinimulan ni Binchu ang pag-iimbestiga sa kalagitnaan ng gabi. Madilim at halos lamunin na ng mga damo at halaman ang hotel. Isa-isa muna niyang pinasok ang guest rooms. Sa loob ng kwarto, nadatnan niya pa ang mga gamit dito na nakabalot sa puting tela na lalong nagbibigay kilabot sa lugar. Matapos niyang puntahan ng ilan sa mga kwarto, hinanap na niya ang kwarto ng mag-asawa. Habang nasa labas, may kakaibang tunog siyang narinig.
ん何の音？夜中のにじですけど。
Ito daw ay parang tunog na nanggaling sa radyo, ngunit hindi niya alam kung saan mismo nanggagaling to. Habang ine-explore niya ang gusali, nakita niya ang nakahiwalay na shed na kinukubli ng kakahuyan. Sa kanyang pagpunta doon, nakarinig siya ng ingay na parang may nakasunod sa kanya.
わわわわわわわわ。もうやだな、こういうの。いてててて。ん？
え？なんか、誰かが壁をかくみ、ちょっと待って。
Sinundan niya ang ingay at dinala siya nito sa likod ng shed. And strangely, sa pagitan ng mga pader, may makipot na daan papunta sa isa pang kwarto. He squeezed himself in a tight space to get into the room. At dito niya nalaman na ang kwarto na ito ay ang kwarto ng mag-asawa na dating may-ari ng hotel. Dito na niya ipinagpatuloy ang kanyang pag-iimbestiga. Ang hindi niya alam, may mangyayari dito na hindi niya malilimutan.
何？ちょっと待って、なんか、誰かが来るみたいな音鳴ったんですけど。ん？何の音？ん？ちょっと待って、何今の？
Sa likod niya, nagulat siya sa narinig niyang malakas na kaluskos na nanggagaling sa labas. Matapos noon, a much scarier thing happened. Nakita mo ba yon? Isang maputlang kamay ang humawak sa likod niya. Sa takot niya, halos napahiga na siya sa sahig. Kung kanino o anumang kamay yon, parang may intensyon na saktan siya. Matapos nito ay agad niyang kinuha ang camera at pinuntahan kung saan nanggaling ang kamay. Ngunit wala naman siyang nakita. After this spine-chilling encounter, tinapos na niya ang pag-iimbestiga. Did he capture one of the owner's ghosts? Kung ano man ang nangyari nung gabi na yon, ito ay mananatili na lang misteryo para sa kanya. Photo Bomber. Hindi ako mahilig mag-post ng mga photos dahil madali silang i-manipulate at i-debunk. But this one photo I'm going to share, I find it intriguing. Nagbakasyon si Kini kasama ang kanyang tatlong girl best friends sa Mexico. Pagdating nila sa hotel room, patay ang ilaw at gamit lang ang flash ng disposable camera. Nagpicture-picture muna sila.
However, pagbalik nila sa bakasyon, pinaprint nila ang mga pictures and what they saw made their blood run cold. There's an ominous black figure of a woman in the doorway just behind them. Ito ay may maitim na mga mata at creepy evil smile. Bukod sa kanilang apat na magkakaibigan, wala namang ibang tao doon. Bukod sa nasa loob sila ng kwarto, nakalock din ang pinto. Kaya sino o ano itong nakuna nilang kasama sa kwarto nung gabi na yon? Ikaw na ang bahalang humusga. Telephone number. May phone number daw na pwedeng tumawag sa mga patay? Urban legend lang ba talaga o talagang nangyari sa totoong buhay? Ni-retrace ng team ang pinagmulan ng alamat. Noong two thousand five, isang horror short na kasama sa movie episode kung saan gumagamit ang mga estudyante ng Kokkuri-san o Japanese Ouija board para humingi ng phone number to the dead. At dito nagsimula ang lahat.
こっくりさん、こっくりさん、いらっしゃいましたら、はいへお進みください。
次何聞こうか。何かある？
今日はもう特にないな。ネタ切れ。指も疲れたし、つりそう。
ゆきえは？
あのさ、幽霊と話せる電話番号って知ってる？
何それ？
いや、東京に住んでる友達に聞いたんだけどさ、なんかその電話番号にかけると幽霊と話せるらしい。
幽霊と何話すの？
いや、これじゃん、これ。こっくりさんと同じで何でも答えてくれるんだって。
えー、嘘。電話で？
え、待って、こっくりさんはさ、信じてるくせにこれ疑うの？
あるんじゃないかな。科学が発展したみたいにさ、こういうのも時間とともに進化してくんじゃないかな。
そうそうそう、そういうもんそういうもん。
こっくりさんよりいろいろと楽かもよ。
電話番号は？
いや、それがさ、その友達もわかんないみたいで、ほら、あくまでも噂だから。
なんだ。
だから、こっくりさんに教えてもらおうよ。幽霊と話せる電話番号。
こっくりさん、こっくりさん、
いらっしゃいましたら、はいへお進みください。
こっくりさん、こっくりさん、いらっしゃいましたら、はいへお進みください。
こっくりさん、こっくりさん、幽霊と話せる電話番号を教えてください。
ゼロきゅうゼロ。
うん。これでいいよね。
うん。かけるよ。ゼロきゅうゼロ。
Ayon kay Kenji Murakami, ang filmmaker ng nakita niyong video, ang number na ipinakita niya sa pelikula niya ay totoong phone number niya. Ginawa niya to para kung may makapanood ng film at tatawag sa number niya ay makakahingi siya ng feedback sa mga ito. Unfortunately, this is not what happened. Imbes na makatanggap siya ng tawag, puro voicemails ang nare-receive niya. At madalas dito, eerie at unsettling ang messages. Makalipas ang isang taon, may binigay na V H S tape ang isa sa mga producer ng film ni Kenji sa kanya. Ito ay tungkol sa isang paranormal investigation na ginawa noong two thousand one, apat na taon bago nila gawin ang pelikula. Nang panoorin niya ang investigation, he learned something really spooky. Ang number na inilabas niya sa pelikula niya ay makokonekta sa paranormal documentary na to. Isang lalaki ang sumulat sa paranormal team para imbestigahan ang nakunan niyang photo sa isang abandonadong bahay. Ang litrato ay may silhouette figure ng lalaki sa loob ng bahay. Nakatingin at tila pinagmamasdan lang ang photographer. Pinuntahan ng paranormal team ang sinabing bahay at ito ang kanilang nakuha.
あれあれじゃないか、あの写真に写ってたやつ。
写真の場所ってここだね。そうだよ。ここ、あの手紙に載ってたやつってこれでしょ？ここだよ。ここだ。ってことはじゃあ、ここで間違いないな。うん。これ。あそこにあったやつだね。貼ってあったやつでしょ、これ。これ誰か。これそうだ。最、これだよね。最後の声を聞かせてください。命が尽きる声をください。苦痛なく行くために。ゼロきゅうゼロの、これだよ。これってもらっていいやつだな、これな。これ一応もらって、電話しない、一回電話しよう。これでね、もらっとこう。うん。携帯。携帯の税が、ちょっとさっと見て。あるね。これ、それ、これ。古くないの。携帯。携帯あっちにもあったからな。今年だよな。出よう、出よう。
Habang nasa loob ng bahay ang mga investigators, nakarinig sila ng ingay sa bubong nito. Dahil dito, agad-agad silang lumabas dahil na din sa takot at kabang nararamdaman nila. Pagdaan ng lead investigator sa camera, isang nakakapangilabot na imahe ng lalaki ang bahagyang nakuna nila. Ang ghostly figure ay nakalutang at bagsak ang katawan. Parang ibinigti ang sarili. Ito din ang parehong imahe na nakunan sa litrato at ang mas nakakabahala, may mga posters na nakakalat sa loob ng bahay.
Ang nakasulat dito, "Let me hear your final voice, your final breath, for you to go without any pain." At sa ilalim ng mensahe ay ang number ni Kenji. Bukod sa bahay na yon, napag-alaman din ng investigators na nakakalat ang mga posters na to sa ilan pang mga gusali sa Japan. Sa makatuwid, ang phone number na nakita sa poster sa investigation noong two thousand one ay ang parehong phone number na ginamit sa pelikula na actual number ni Kenji. Coincidence? Nang dahil dito, napag-alaman ni Kenji na ang voice messages na natatanggap niya ay hindi galing sa mga taong nakapanood ng pelikula, kundi mga taong nakakita ng poster na yun. At tinatawagan nila ang numero bago nila wakasan ang buhay nila. Their final voice, their final breath, to go without any pain. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumps top stories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.